Pagka ganun man, oy, swerte mo, makakapunta ka ng <laughs> ibang bansa. Magandang araw po sa lahat. Ngayon ay Miyerkules na naman. Noong itong mga nakaraang araw ay hindi ako nakapag-upload, pero nanonood ako ng mga video ng mga kritiko sa mga isinasagawa ng mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Grabe, ang daming mainit. Isang linggo nang mahigit ang nakalipas mula nung natapos yung ginawa nilang Peace Rally, National Rally for Peace noong January 13 na talagang marami ang sumama. Pero marami pa rin ang hindi sumama. Marami ang naiwan sa kanya-kanyang mga bahay. Ako, sumama ako eh. Nagbunga iyon ng isang mapayapang pagkakaisa ng mga kapatid natin sa Iglesia Ni Cristo at mga ilang tao na hindi kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Ang karamihan doon ay mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo. Ipinahayag nila yung pakikisimpatya nila doon sa opinion ng presidente na huwag nang ituloy ang impeachment. Malinaw naman yun. Yan, pahayag nila. At ito namang mga hindi pa rin makapag-move on. <laughs> Marami pa rin talagang tumitira. Nababasa ko sa mga comment eh, na hindi daw peace rally yung nangyari, gulo daw. Bakit? Paano niyo nasabing gulo? Ha? Anong katunayan na nagkagulo? Mayroon bang nangyaring gulo? Mayroon bang people power noon? Mayroon bang nangyaring, tawag nito, martial law? Wala naman ah. <laughs> Ito, tingin ko lang dyan ay sinasabi lang na lang nila yon para maibsan yung damdamin nila doon sa na naghahari sa kanila na inggit sa mga kapatid natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo. At isa rin itong si yung vlogger na grabe makapagmura talaga naman eh. Talagang walang pakundangan. Kilalang kilala na ninyo siya. Balita ko, mayroon siyang Philippine Loop. Yun ang balita ko. Ewan ko lang. Ano yung Philippine Loop? L-O-O-P. Philippine Loop. <laughs> Sabagay, malaki naman siguro ang income niya sa kanyang video. Ay, magagamit niya yung income niya doon. Yung bali-balita ko lang. Kasi marami daw naghahanap sa kanya ng mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo. Yun ang kwan, naririnig ko na nababasa ko, maraming mga naghahanap ng mga kapatid sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Kasi sa kanila kasi, para sa kapatiran natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo, sakit ng kalingkingan, ramdam yan ng buong katawan. Ramdam yan ng buong katawan. Halimbawa, daliri natin ito, nasugat. Siyempre, ramdam ng buong katawan yan. Gagamutin yan. Eh, anong ginawa? Mayroong isang tao na nagpukpok sa isang daliri. Isang daliri lang ha. Eh, hindi. Buong iglesia dinamay. Buong iglesia dinamay ba naman? Tapos yung tagapamahalang pangkalahatan. Ah! Talaga naman sinong hindi manggigigil dyan. Ay nako. Kaya ang maipapayo ko sa mga kapatid, maging mahinahon. Ito, pakinggan po ninyo.
Basahin ko ha, sa Roma 12:19. Mga minamahal, huwag kayong maghiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa Diyos sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Oh, ayun. Sabi ng Panginoon, akin ang paghihiganti. Sa paanong paraan, mayroong nilagay na batas. Gumawa ng batas ang pamahalaan. Iyon ang gusto ng iglesia, yung idadaan sa rule of law ang lahat ng bagay. Hindi katulad ng mga, kasi may mga pumupuna doon sa isinagawang rally, mainit pa rin yung issue na yun eh. Hindi nila matanggap na peace yung pinaglaban ng mga kapatid natin. Sarado kasi yung isipan nila. Hindi nila buksan. Maraming humangay. Marami. Oh. Yung iba nga, mga pari. Si Presidente nga, Bongbong Marcos, humanga eh, nagpasalamat siya. Na sinuportahan yung opinion niya. Yung impeachment, hindi tutol ang iglesia. Pero idaan sa rule of law para walang problema.
Yun lang naman ang kwan eh. Hindi yung, yun nga ang ipinaliwanag ni Congressman Marcoleta eh. Hindi naman siya nangampanya eh. Bakit sinabi ba niya na, hoy ganito sa 2025 tatakbo akong senador, iboto ninyo. Wala namang ganun. Wala, wala. Ay, nako. Maghapon ako doon sa harapan ng stage ng rally noong January 13. Wala akong narinig na nangampanya. Yung mga taong nagsasabi na nangampanya, pinabayaan daw. Pinahintulutan siyang magsalita doon kasi ipinaliwanag niya kung ano yung rule of law ng batas. Ilang beses na niyang ipinaliwanag yan eh. O yan, panoorin natin ha, para manahimik na kayo eh. Siyempre, mahirap yung ako lang nagsasabi dito, ako lang nagsasalita. Panoorin natin.
Walang rally.
Ayan.
Kunyari lang pala yung peace eh. Yung nagsalita si Cong Dante,
Ito galing doon sa Ganang Mamamayan sa Net 25.
katunayan na niya, nagkaroon ng bahid ng politika.
Yan. Yun.
At yung dinaskas niya, binanggit pa nga niya, eh, naman, narinig ko naman, binanggit niya pa halimbawa yung usapin tungkol kay VP Inday Sara. Kaya sabi nila, oh, kita nyo na, politika, ginagamit nyo na dahilan yung usapin ng issue ng peace.
O, napakakitid naman nung kanyang pangangatwiran din.
Ah, ganun po ba? O, bakit po?
O, di ba?
Oo.
Eh, yung mga nabanggit na opisina, political offices talaga yun din.
Opo.
Hindi maiiwasan na bumanggit ka ng political offices. Kaya lang natin binanggit ang isang political office para ma-dramatize natin na yung ginagawa ay wala sa rule of law.
Oh.
Oo.
Eh, Diyos ko naman. Hindi pa rin ba maliwanag yon? Sa bagay ko, sarado talaga ang inyong mga puso't isipan na kahit anong pagpapaliwanag ang gawin ninyo, pinagpipilitan ninyo na hindi yun peace kundi gulo. Eh, sige, ipakita niyo nasan ang gulo doon. Oh. Oh. Ito ang mahirap sa inyo pag Iglesia Ni Cristo ang nagrally. Ha? Pag sila ang gumawa ng kilos na ganun, ang daming batikos. Sinasabi nila na suportado nila si VP Sara. Ang liwanag na yung sinabi na walang kinikilingang politiko doon. May mga nakita kayong mga politiko, pero si De La Rosa, si Bong Go, marami sila eh. Pero hindi sila umakyat sa stage para mangampanya. Pinagbawalan silang mangampanya.
Noong natapos na siguro yung rally, mga alas 5 na ng hapon o alas 6, may mga nag-interview na pero hindi naman na yung buong program maghapon. Nagbanggit ba sila ng patungkol sa relihiyon? Ha? Wala naman eh. Halos umiikot doon sa buong mamamayan yung program. Hanggang natapos ng alas 5. Ganun lang yun eh. Na, hindi ko alam kung paano. Kaya kasi kayo, mayroon kayong mga pinoprotektahang mga politiko. Mayroon kayong galit sa kanila. Yung mga sinasabi ninyo na si Vice President ay may kaso, iba yung kaso, iba yung impeachment. Di, yung mga kaso na isinampa sa kanya, di, patuloy ninyong gawin yan. Wala namang problema doon. Kung napatunayan ninyo, ganun lang yun. Hindi naman tutol ang iglesia sa mga kwan eh, pagsampa ng kaso. Ang tinututulan, yung sinabi, ang sinasang-ayunan, yung sinabi ng presidente na huwag nang ituloy yung mga impeachment na yan. Kasi mas marami yung dapat harapin ng mga problema dito sa ating bansa. Eh, biglang nagsulputan yung mga, kasi kinakain na kayo ng tawag nito, politika eh, yung pagkatao. Talagang wala, hindi maintindihan kung anong gusto ng nangangati tuloy yung ilong. <laughs> Pero ito pa si yung isang matagal ng tagapayo yata ni Presidente Marcos, si Manong Ponce Enrile. Mayroon ding nambatikos sa kanya eh. Isang international lawyer, <laughs> Arnedo Valera, international lawyer. Sinang-ayunan niya ang pagrally ng Iglesia Ni Cristo. Ito, panoorin na natin.
Basahin po natin ito, mga kabisdak. Ang sabi po ni Arnido Valera, isang magaling na abogado, international lawyer po ito. Tagalog po ito, maintindihan natin.
Mas okay ho ito. Sabi po ni Attorney Arnido Valera, paglilinaw sa baluktot na pahayag ni Secretary Juan Ponce Enrile laban sa National Peace Rally ng Iglesia Ni Cristo. Paninindigan. Grabe, detalyado ho. Ang mga pahayag ni dating Senador Juan Ponce Enrile hinggil sa pambansang kapayapaan at pagpupulong ng Iglesia Ni Cristo ay kulang sa lohikal na pag-unawa at pagpapahalaga sa mga karapatang konstitusyonal, partikular ang karapatan sa malayang pagpapahayag at mapayapang pagtitipon. Ang kanyang argumento ay pagpapakita ng makitid at mapanirang pananaw sa lehitimong layunin ng INC na ihayag ang kanilang saloobin ukol sa mga usaping pambansa. Makitid daw eh. Makitid. Makitid na argumento. Mapanira. Pagpapaliit at pinasimpleng argumento. Binabawasan ni Enrile ang layunin ng INC na tila ito'y tahasang paglabag sa saligang batas at pagsisira sa alituntunin ng batas. Ito ay malinaw na maling interpretasyon.
Yung video na yan ay nakuha ko sa Bisdak Pilipino. Eh, natatawa ako eh. <laughs> Mahaba yung gusto ninyong panoorin. Panoorin niyo sa kanyang na YouTube. Yan lang po masasabi ko ngayon eh, kasi halos hindi pa rin makapag-move on yung mga tao. Eh, ito mayroon akong bibigyan na halimbawa. Lahat ng mga pangyayari ay dapat nang mag-move on. Halimbawa. Ito, pasintabi po sa mga kumakain. Sa mga kumakain, pasintabi po. May dumi, dumi ng tao yung mga kinain natin, tapos naging dumi o kaya dumi ng hayop. Nandyan, nakakalat. O, tapos nasagi mo, naglalakad ka, nasagi mo. Pwede siyempre, alingasaw yung ibang amoy, mangangamoy. Di, ano ngayon ang gagawin? Sa dumi, doon sa dumi. E di, takpan para hindi mangamoy, para walang kwan yung hangin na malinis. Tabunan ng lupa. Yung dumi ha, yung dumi. <laughs> Yun ang dumi ang, o kaya ilibing, yung dumi ha. Ganun lang yun. Ibig sabihin, mag-move on na lang. <laughs> <laughs> Hey, Ginoo ko. Oh, bakit ko pinakita yan sa inyo? Para mayroong referensya na nagsasabi na yung ginawa ng Iglesia Ni Cristo ay tama, yung pag sinagawang rally. Hindi yung sinasabi nyo na walang kapayapaan. Ngayon, tanungin niyo yung mga <clears throat> kongresista, senador, yung iba sa kanila ayaw nang ituloy kasi ngayon napapanahon election, siyempre haharapin na nila yung pangangampanya at saka yung 9th Congress. Sa Kongreso wala na, malabo na yun. Kaya huwag na lang ituloy yung impeachment. Ngayon, kung mayroon kayong mga na-file na kaso sa Vice President, di yun ang tuloy. Walang problema doon. Kasi kung mayroon kayong katibayan na inaakusahan ninyo siya, hindi katulad ng mga iba dyan, pinagpipilitan na lang yung ginawa daw ng Iglesia Ni Cristo ay paninira lang daw. Nagkanya-kanya lang daw ang mga tao. Anong nagkanya-kanya? Mahigit 1 milyon yung nasa grandstand. Pwera pa yung mga nasa mga probinsya. Eh kung pagsamasamahin lahat yon. Bakit ito ah? Pag Iglesia Ni Cristo kasi ang nagrally, pinupunay. Maraming batikos. Eh, ang gusto lang naman ng Iglesia Ni Cristo ay mapayapa, maayos yung mga problema sa bansa. Ngayon, may mga nagsagawa din ng rally noong 18. Huwag na nating banggitin yung bilang, huwag nang idamay yun. Huwag na nating pag-usapan yung dami. Yung layunin, anong layunin nila? Kasi sinasabi ni itong naninira sa iglesia, isang vlogger dyan na panay mura, na makapolitiko daw ang Iglesia Ni Cristo. Relihiyon daw. Bakit nakikisali daw? No. Bakit? Bakit kayo lang ba ang may karapatan? Mamamayan din sila ng bansang Pilipinas. Nasa kwan tayo, bansang freedom of express. Pero mayroong limitasyon yun. Hindi katulad mo na wala nang limit. Totoo, mayroong freedom of express pero umabot ka na sa hangganan. Kaya tuloy Ayan nga, nababalita na mayroon kang Philippine Loop. <laughs> Congratulations na, dahil sa Iglesia Ni Cristo magkakaroon ka ng Philippine Loop. Ba, sikat na sikat. <laughs> Ayos. Tapos, sana huwag naman mangyari kasi mayroon pang mga Iglesia Ni Cristo sa ibang bansa. Pero kung pagka ganun man, oy, swerte mo, makakapunta ka ng <laughs> ibang bansa. <laughs> Naku po. <laughs> Kaya humanda ka na lang. Yun lang masasabi ko. Pero may mga nagsasabi na may nagpapalayo, mayroon daw isang tao sa kanyang likod na binayaran daw siya, ewan ko lang kung totoo, para magsalita ng kung ano-ano laban sa iglesia. Eh tiyak, kung totoo yun, damay yun. Yung taong nagbayad sa kanya. Sigurado yan. Kasi may mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo na taga-NBI, may mga abogado, nasa pulis. Madali lang malaman kung nasaan ka. Madali lang malaman kung ano yung tunay mong pangalan. Kasi may mga kumakalat na ikaw daw si Christian Kanyas. Ewan ko lang kung totoo yun. <laughs> Tapos may nagsasabi na taga Negros, mayroon ding nagsasabi na taga Ipil, Zamboanga, Sibugay. Eh, ano man dyan ang totoo, yung mga nasa pamahalaan na ang bahala. Kaya sinasabi ko sa iyo, gisingin, biruin mo na yung bagong gising. Huwag lang ang Iglesia Ni Cristo. Yung bagong gising, kasarapan ng tulog, gigisingin mo tapos bibiruin mo, magiging masama ang loob nun. Pero pag sinabi mong prank lang, tapos may video ka, bibigyan mo ng bayad, ay ngingiti na yun, tatawa. Pero ang Iglesia Ni Cristo, nakaw, hindi po napapabiro, lalo sa ganyang mga bagay. Meron pang isa eh, yung babae, eh, parang nanahimik na yata, ewan ko lang kung tumahimik na yung babae. May edad na eh. <laughs> Panay din ang tira niya sa Iglesia Ni Cristo. Kaya ito lang ang masasabi ko. Kung para sa kapayapaan ang hangad ninyo, yun din ang hangad ng Iglesia Ni Cristo. Oh, tapos sinasabi nyo, huwag daw makisali sa politika dahil relihiyon. Oh, sabi ni Juan, Mr. Palamura, Eh bakit yung mga nagrally nung 18, di ba nagmisa pa sila? Ilan sa mga nanguna ay mga pare, di ba relihiyon din yon? Oh. Tapos pinupuna mo yung Iglesia ni Cristo, hindi dapat sumasali sa mga ganyan. Bakit pag sila nga, yun nga sabi ko, pag sila ang nagrally, pinupuna ninyo, pero pag ibang relihiyon, hindi naman. Oh. Ganun lang yun, dapat. Yung totoo, yun ang sabihin. Huwag yung puro baka lang, para lang mayroon kang may content. Nakakagulo yung mga ganyan. Kaya, ito, masasabi ko, maraming maraming salamat po. At bukas ulit, magkita-kita tayo kung loloobin ng Ama. Ituloy ko yung mga maraming nagko-comment doon sa isa kong video na nanggigigil ang mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo. Maraming nagko-comment doon din. Mayroong halatang hindi Iglesia Ni Cristo. Mayroon ding talagang ipinaglalaban yung katwiran ng karapatan ng mga Iglesia Ni Cristo. Bukas tatalakayin ko yun. Maraming salamat po. Lamang po, maraming maraming salamat. Natatawa na lang ako. Thank you po sa lahat ng mga nanonood, nagko-comment sa aking mga video. Sa susunod naman, talakayin ko yung ibang mga tinatanong nila sa akin. Pati yung mga nagko-comment doon na nagsasagutan doon sa <laughs> aking comment section sa aking video na patungkol sa Iglesia Ni Cristo. Maraming salamat po.